Mga kapatid, minsan kailangan din po nating hulihin ang ating sarili pag tayo'y nagiging negatibo. Because remember, my dear friends, that negativity is a trap of the mind and the soul. Pag nagiging negatibo ka, wala kang ibang nakikita kung hindi masama, nahuhulog ka sa patibong ng masama. Pag ikaw ay negatibo, wala kang mararanasan na positibo at mabuti. Ang tanong, paano ba tayo magiging positibo? Umpisahan po natin sa ating paningin. Mga kapatid, isipin niyo po ang ating buhay parang isang kamera lang. Hindi po ba? Ang kamera, kailangan mong itutok doon sa magandang tanawin. Yan dapat ang iyong makuha. Kaya nga pumapangit ang iyong kaisipan dahil pilit mong hinahanap, tinututok ang iyong paningin doon sa hindi tama, doon sa masama. Remember, my dear friends, you always have a choice where you would put your attention to. Limitado lang po ang ating paningin. Bakit mo pa ibabaling ito doon sa masama, doon sa pangit at hindi tama? Magpabasbas din po tayo sa Diyos. Kailangan din natin ang pananampalataya. Because remember, my dear friends, that with faith, it gives you clearer vision of what is good. With faith, it helps you to see God's blessing, God's miracle. Meron kang pananampalataya, magiging mas malinaw ang iyong paningin sa mga pagpapala, sa mga milagro at himala na binibigay ng Diyos sa iyo. Ano po ba ang mga himala na hindi natin napapansin sa ating buhay dahil madalas tayo negatibo at nagrereklamo? Napakarami po niyan. Itong buhay lang na ito. Kung humihinga ka, wala kang sakit, di ba isang milagro na? Kung meron kang sasakyan, kung meron kang bahay, kung meron kang kinakain, kung meron kang konting pera, yan po ay milagro na. Kaya nga po, sumunod tayo sa ating Panginoon, magkaroon tayo ng matibay na pananampalataya, ibaling natin ang ating tingin sa mga mabubuting nangyayari sa ating buhay. Totoo, madali lang maging negatibo, pero mas masarap mabuhay ang positibo ang iyong pag-iisip at ang iyong damdamin. Amen.